Good morning guys, gagawa tayo ng okoy. Yung hipon na maliliit ba? Ayan. Tapos timpla natin ng itlog guys, itlog. Ayan. Dalawang itlog ba? Okoy to guys, okoy. Yan. Prituhin natin. Gagawa natin ng okoy guys. Tapos lagyan natin ng asin. Yeah! Ang dami asin. Oh. Bitsin. Uy, daming bitsin. Isang ano. Yun, para masarap guys. Ukoy ang tawag sa Manila nito. Sa probinsya namin, torta. Tapos lagyan na rin natin ng harina guys. Harina ba? Yan o. Flour guys ba? Flour kung sa English pa. Flour ba yung guys? Kung sa English? Tama ba yung kuwan ko? English ko? Flour ba yun sa English? Yan o. Flour ba yun o kuwan? Harina? Yan o. O, ba? Yan, ayos rin guys. Yan o. O, ba? O. Mura mabasa pa yata. Iubos lang natin to. Yung harina niya, di ba? O. Ayos na. Pakulo tayo ng mantika. Solve na solve. Yan guys, oh. Sus, Ginoo ko, napakasarap nito guys. Ukoy. Ukoy lang, ukoy. Ah, katong hindi mo kaon ane, ah, paki-scroll na lang itong video na to. Hmm. Ito na guys. Antay na lang natin yung mantika pag kumulo. So guys, kain na tayo almusal nito. Kasi naluto na yung okoy ko niluto. Yan o. Ang dami pa doon. Sausawan, kalamansi, toyo. Okay, mag-almusal na tayo guys. Ibaba muna natin itong helmet. Kasi ang dami helmet oh. Kasi alam mo naman eh, pag tayo ay naglalakad eh. So bugahan na natin ito guys. Buga! Ito guys oh. Ang sarap to guys. Okoy. Hmm. Hmm. Ang